Ito po, uh, Father Soc, nabanggit niyo yung threat coming from China and nakikita natin ngayon yung, yung, uh, tinatawag na Chinese malign influ- influence operations dito sa ating uh, bansa. How, how urgent should we respond to this? And uh, ano yung mga dapat ma-realize sa mga kababayan natin dito sa banta ng China? Kasi diba nandun din yung idea na meron silang mga Manchurian candidates na inaalagaan ngayon para isulong yung kanilang mga interests.
Uh, ramdam naman natin yon. Kung hindi man sila nagsasabi na kaibigan natin ang China, sila naman ay tahimik kapag nandiyan na yung China at pinag-uusapan. So, kung sila ay tahimik, kasabwat yon. Kaya kailangan din natin pag-ingatan. Kung sila naman ay nagsasabi na kaibigan natin ang China at hindi natin kaya ang China, talagang pro-China yon at hindi ka pwede maging pro-China at at the same time pro-Philippines. Nagtataksil ka na sa bayan. Ang tawag dyan ay treason. So, ano ang connection nito sa ating uh, lipunan? Uh, una ay peace and order. Kailangan nating i-maintain yung ating kasarinlan bilang bansa, bilang independent country. Pangalawa ay yung international order. Kasi hindi lang naman tayo ang tinitingnan ng China eh. Nandyan pa ang Southeast Asia sa kanilang, uh, sa kanilang expansion. At nandyan din ang Vietnam, nandyan din ang ibang kapit bansa natin na mahihirapan at maapektuhan at madadamage kapag hindi tayo kumibo dito. Pangatlo, sa bottom line nito, sa mga taga-Pangasinan, sa mga mangingisda namin, hanap buhay namin ang isda, hanap buhay namin ang dagat. At hindi na ho kami pinapabayaan ang mga isda sa West Philippine Sea kasi nandun na po ang mga Chinese. At alam natin sa mga reports na paminsan-minsan yung Pilipinong mangingisda aakyatin ang kanilang uh, kanilang barko, bangka, kukunin ng Chino ang kanilang huling isda at tatapunan lang ng sigarilyo at pagtatawanan yung ating mga kababayan. Sinong Pilipino ang matutuwa sa ganon? Maaaring hindi nangyayari sa atin, pero kung talagang Pilipino ka, dapat kang masaktan at dapat nating wakasan yung ganitong, uh, in quotation marks, pakikipagkaibigan ng China sa atin. Kasi hindi ito pakikipagkaibigan. That is not how we deal with our friends.
Diyan po ba sa Pangasinan, uh, Father Soc, uh, ma- ma- mabigat na campaign issue po yung China?
Sa national candidates, yes. Kasi ramdam talaga ng mga tao kung sino yung pro-China at ang consequence doon ay hindi na namin magalaw, mapasok yung talagang West Philippine Sea, yung Scarborough Shoal na dati ay pinag, uh, pinangingisdaan. Ramdam yon. Pero siyempre, hindi pa rin ganong kalakas kasi yung connection sa sikmura ay hindi pa ganon ka-evident. Kaya kailangan pa rin liwanagin sino yung mga national leaders na may kinalaman dito.
Ito, Father Soc, sa, sa ano ko lang naman, no, sa observation ko po, no, napakahalagang issue nitong uh, universal healthcare, yung PhilHealth. Pero parang marami sa mga kababayan natin, hindi rin makonect sa sikmura. Kasi napapansin ko yan sa mga balita, parang hindi siya considered na sexy topic, especially during the campaign. Pero pakipaliwanag po why this is a very, very important issue that we have to also focus on during the campaign.
Kasi po yung kalusugan ay isa sa ating malalaking pangangailangan. Ah, pag tayo po ay nagpunta sa government hospital, unfortunately, nandun na po palagi ang Malasakit Center. At yung Malasakit Center, alam natin kung kaninong senador nang nagmumula. Kaya ang nararamdaman po ng mga mahihirap ay hindi naman sila napapabayaan kasi meron namang Malasakit Center. Kaya hindi po masyadong nararamdaman yung kirot, yung sakit ng, ng bulsa kasi lumalapit sila sa Malasakit Center. Pero yun pong Malasakit Center ay hindi po yun ng healthcare sapagkat ang ibig sabihin po ng healthcare ay meron tayong karapatan sa aten- atensyon ng gobyerno na manatili ang ating kalusugan uh, at manatili yung kalusugan ng ating mga mahal sa buhay. Nagbabayad po tayo doon. Pagkatapos ang nangyari ay bilyon-bilyon ay inilipat sa National Treasury. Sa halip po na ilipat ito sa National Treasury, ang dapat na ginawa nila ay ginamit ito sa mas maraming programa para sa mga mahihirap, para mas maraming makinabang. Kasi pag nilagay po sa National Treasury, hindi lang po health ang pupuntahan nun, kung saan saang bagay na po yun pupunta. At kapag kung saan saang bagay na napunta yon, ang magiging biktima din po ay kapag tayo ay na-ospital. At kapag tayo na-ospital, wala nang perang dudukutin ng gobyerno kasi nadala na po sa iba't ibang bagay. Sa moral theology, palaging sinasabi po ay respect the will of the donor. Pero ito, respect the will of the taxpayer. Respect the will of those who paid for their PhilHealth funds. At kailangan pong igalang na hindi ito pwedeng gamitin sa ibang intensyon, sa ibang proyekto, kundi exclusively and only for health, for medicine.
Nasa batas po yan eh, no? Tsaka yung sa bahagi ng sin tax law. Okay. Bilang panghuli po, Father Soc, yung sa political dynasties. Um, obvious naman dapat sa maraming kababayan natin yung problema sa political dynasties, pero parang napapansin ko lang kasi pag pinag-usapan yung realidad, parang tanggap na marami sa mga kababayan po natin na oh, maraming political dynasties at hindi naman lahat yan masama. Kasi ibang mga political dynasties, diba, kino-co-opt pa yung iba't ibang mga institusyon, pati yung mga simbahan, di ba? Ginagawa, uh, sinusubukan din ano, impluwensya ng mga political dynasties. So ano po yung mga dapat bantayan ng ating mga botante pagdating dito sa mga political dynasties na ito?
Una, kasinungalingan po na maniwala tayo na ang political dynasty o yung mga family political, uh, uh, family in politics ay nakakatulong sa progreso ng bayan. Meron pong isang research sa Ateneo na nagsabi na mayroong direct correlation ang political dynasty, poverty at underdevelopment. Kapag malakas po ang political dynasty, ay mababa din po ang development index ng mga probinsya kaysa doon sa mga walang political dynasty. Bakit po? Kasi kapag mayroong political dynasty, nababawasan po ang accountability. Ibig sabihin, mas malakas ang loob na gawin yung gusto nila sa pera ng bayan. Nababawasan po yung accountability, nababawasan po yung economic accountability din. Pero higit sa lahat, tayo po na hindi naman kumakandidato, sa pamamagitan po ng political dynasty ay yun pong constitution natin mismo ang nababiolate. At pangalawa po, yung mga mahihirap ay hindi na pwedeng kumandidato. Ang spirito po ng uh, nineteen eighty-seven Constitution ay pagkakapantay-pantay. Dahil po sa political dynasty, meron silang access sa mga pondo ng bayan at yung access nila sa pondo ng bayan, ginagamit nila para sa mga susunod na anak, na kapatid, na pinsan, para i-perpetuate, ipagpatuloy yung kanilang uh, kapit sa, sa kapangyarihan ng politika. At isa po rin sa mga end results ito ay hindi na competence ang hinahanap natin. Sa, sa medyo technical term po ay consanguinity na lang. Ibig sabihin, hindi na natin tinitingnan yung kakayahan, hindi na natin tinitingnan yung uh, karakter, hindi na natin tinitingnan yung uh, kakayanan, kakayahan, karakter. Ang tinitingnan na lang natin kapamilya. Masama po ito sa bayan. At hindi lang masama sa bayan, masama sa bawat isa sa atin.
Sapagkat ulitin ko, scientifically, meron pong nag-research na talagang merong correlation ang political dynasty, ang poverty, at ang underdevelopment ng ating mga bansa, ng ating mga probinsya at ating mga bayan-bayan. So, tingnan na po natin yung research. At alam naman natin ang political dynasty. Kung, kung alam ninyo na magkakamag-anak, kahit wala pang law mula sa Kongreso na approve na at pinirmahan ng Presidente, wag na ho nating iboto sila. Tayo na ho ang magdesisyon na tayo ay anti-political dynasty kahit wala pang batas tungkol dito.
Okay.
Common sense naman yun.
Bilang pa- Okay. Bilang panghuli, Father Soc, baka meron kayong mga huling paalala sa ating mga kababayan, sa ating mga botante, bago sila uh, magpunta sa polling station sa darating na May twelve.
Ang totoong makadiyos dapat makabayan at ang totoong makabayan ay dapat makadiyos din. Siguro ako bilang kapatid niyong pari, uh, W W J D, what would Jesus do? Ipagpa, isaisip ninyo na ang boboto ay si Jesus at ikaw ay kasangkapan ni Jesus. Iboboto ba ni Jesus ang taong ito? Ito ba yung pinili niya? Kasangkapan ka lang ng Diyos. Ang pagboto mo ay biyaya ng Diyos at ito ay ibinigay sa atin ng batas at biyaya ito, gamitin natin ito. Tanungin mo, what would Jesus do? How would Jesus vote? At yun ang iboto mo. Kasi kahit hindi siya sikat, kahit hindi siya masyadong kilala, basta ang importante ay alam mo na ang ibinoboto mo ay makadiyos. At kapag ang binoto mo ay makadiyos, bayan ang makikinabang.
Father Soc, maraming maraming salamat po sa mga paalala and uh, hopefully sana makinig po yung ating mga kababayan, maski yung mga hindi Katoliko, no, dahil yung mga leksyon, yung mga gabay na binanggit ninyo ay again applicable sa lahat po ng mga botante, sa lahat ng larangan. Maraming salamat, Father Soc. Very nice to see you again po.
Thank you.